Usap-usapan sa social media, na tila daw nagselos si Paulo Avelino sa isang larawan na pinost ni Kim Chiu, kaya naman agad itong dinelete ng aktres.
Chikatezz today.
Ayon sa ilang fanay, natural lang daw magselos si Paulo dahil mag-asawa na daw ang dalawa. Nagtataka ang ibang fanay kung bakit daw yon pang larawan, naisip i-post ni Kim, e marami naman daw picture si Kimmy kasama si Sir Deo. Nag-post si Kimmy sa kanyang Instagram account dahil birthday daw ni Sir Deo, ngunit marami ang nakapansin sa isang larawan na kasama ni Chinita Princess ang dati niyang kasintahan. Agad naman itong napansin ng mga fanay kaya inulan ito ng komento, dahil nga sa marami ang nakapansin, agad itong dinelete ni Kimmy, para siguro hindi nagawa ng issue pa, at hinala pa ng mga fanay ay baka nagselos daw si Paulo sa nasabing larawan na kasama ang ex nito. Maari daw na mali lang ng post si Kim, maaari din daw na wala lang yon kay Kim, dahil nga matagal na siyang nakamove on, at hindi naman daw si Kimmy ang tipong nagtatanim ng galit. Hindi daw talaga siguro napansin ni Kimmy na anden pala yung ex niya, dahil importante sa aktres si Sir Deo, napansin lang daw talaga yung nasabing larawan, nung dumami ang mga nagkomento. At dahil nga sa pagdelete ni Kimmy sa naturang post ay kinilig ang KimPau fans, dahil mahal daw talaga ni Kimmy si Paulo. Maging sa Facebook page ni Kimmy ay nagpost din ang aktres, ngunit hindi na makikita ang larawang naroon ang kanyang dating kasintahan. Sobrang masunurin nga daw ang Chinita Princess, kaya daw mahal na mahal ni Paulo ang aktres.